Dito. Then take card. Yan. Kunin mo yung ATM at saka yung pera mo sa baba. Yan. Naka-withdraw tayo ng 100 guys dito sa... Good morning guys! Nandito ako ngayon sa Nathan Road dito sa may Bank of China dito sa Hong Kong. At mag-withdraw ako ng aking ATM na ICBC. So susubukan natin kung makaka-withdraw tayo ng ano dito, ng pera dito sa may Bank of China dito sa Hong Kong. At papasukin ko na yung ATM dito. So nandito yon yung ICBC. So susubukan natin makapag-withdraw ng ating pera dito sa ating ICBC. Pasok yung ATM as usual. Wala siyang cash deposit dito. Ewan ko kung anong purpose tong isang ano dito. Please place your finger in the bracket, keep it straight and yung pin mo na. Enter. Then susubukan ko lang yung 100 Hong Kong dollar dito. Then 100. Then pindutin mo na yung enter dito. So RMB pwede rin available dito. Ayun, naka-withdraw tayo ng ano dito guys, ng ating pera. Then take card. Yan, kunin mo yung ATM at saka yung pera mo sa baba. Yan. Naka-withdraw tayo ng 100 guys dito sa Bank of China dito sa may Hong Kong sa Nathan Road. So kung hindi mo makita yung ano, i-explain ko lang, kung hindi mo makita yung Bank of China, nandito yung Nathan Road na 741, 715, 713, 673 dito sa may footbridge. Makikita mo yung footbridge dito. Makikita mo yung bus din dito na double ride. At nandito yung Bank of China dito sa Hong Kong. So naka-withdraw tayo gamit yung ICBC natin. Kung hindi ka makaka-withdraw ng inyong ATM, for example, dumating ka dito sa Hong Kong, at hindi ka nakaka-withdraw, pwede mo siyang iset ng inyong online banking, yung ICBC online banking mo, at i-activate mo yung inyong transaction, international transaction, I'm very sorry, dito sa may inyong ICBC online banking. Ngayon guys, at pupunta na ako dito sa may, kakain na ako dito. At pasensya na guys at medyo nagutom talaga ako ngayon. Kasi ang ano ngayon, yung oras ay mag alas 6 na ng January 7, 2025. At naglalakad ako dito sa may Nathan Road. Thank you guys. Maraming salamat.